So dito natin ilalagay yung mga bago nating lipat mga ka-farmers na Barred Rock. So ito yung kulungan ng Rhode Island Red noon at ngayon ito yung gagamitin nating kulungan ng ating mga Barred Rock na mga pulet. So malinis na ito. Lalagyan lang natin dyan ng ito sako para hindi mahangin dahil yung mga manok natin ay panibago pa lang malipat dito at baka mabasa sila ng ulan kapag lalakas yung hangin at saka may kasamang ulan. So ilalagay lang natin ito para hindi mababasa itong mga manok natin kapag dadapo sila dito. So ayan na mga ka-farmers, nalagay na natin yung para hindi mabasa yung mga sisiw natin. So sako lang yan ng feeds. So yan ang ilalagay natin para yung manok natin dadapo dito, hindi sila mababasa ng ulan kapag malakas yung hangin. So ito, ready to set na ito mga ka-farmers. Kukunin lang natin yung mga manok at ita-transfer na natin dito. Alright. Ito yung mga manok mga ka-farmers na ilalagay natin sa ating breeding pen. Dahil meron tayong ilalagay dito ng mga manok o yung mga sisiw natin na white leghorn cross sa black australorp. So dyan natin ilalagay. At itong dalawa, dahil malalaki na itong ng dalawa sa kulungan, malalaki na itong mga manok na ito at malapit na mangitlog. Ito yung ita-transfer na natin doon para makapag malapit na nating mabreeding ito. So meron tayo ditong apat na Barred Rock, merong tatlo dyan. So ipagsama-sama natin ito para pag nangingitlog na sila, maglalagay na lang tayo ng rooster para ready to breeding. Alright. So itong ating mga Barred Rock na inahin, nagpapakasta na. So yan o. So yan o. So nagpapakasta na ito. So ito yung senyales na yan, kapag makikita nyo yan, yung pakpak niya, yan yung senyales na malapit nang mangitlog yung ating manok. So especially kapag nagpapakasta na ito. Oh. So ito ang gagawin natin, imimimic natin yung pagkasta ng rooster. So dadapa yung inahin, yan oh. Pag dadapa na yung inahin na yan, magpapakasta na yan oh. Tingnan nyo oh. Tapos na. So ito rin isa oh. So yan oh. So nagpapakasta na.
So ito yung unang dalawa nating napakakawalan o ilalagay sa lupa. So yan o. Naninibago pa sila. So yan, nagpapakasta na rin yan o. So yan, ganyan lang gagawin natin kung para lumandi yung ating mga inahin. Ang ganda nila oh. So first time nilang makaapak sa lupa. Kukunin lang natin yung iba. Ito naman yung pangalawa na kinuha natin. So yan na po lahat mga ka-farmers, yung mga manok natin doon. Bale yung Barred Rock dito ay 7 at meron tayong nadagdag na 3. Bale 10 mga manok ang nandito. Yung isa dito ay yan, abuhin. Yung isa white leghorn. At yung isa ay itong itim. So sinama na natin sila dito mga ka-farmers para magamit natin yung kulungan. So pag nag-breeding tayo, tatanggalin na lang natin itong tatlo. So ayan. So ang ititira na lang natin dito pag nagsimula ng mangitlog itong mga Barred Rock natin ay yung mga Barred Rock na lang ang ititira natin. Tapos tatanggalin natin yung tatlo, yung white leghorn, itong abuhin, at saka itong itim. At maglalagay tayo ng isang rooster para magamit na natin yung mga Barred Rock natin sa pagbe-breeding. Alright. So yan o. Barred Rock. Yan mga ka-farmers, kahit magkaibang kulungan itong mga manok natin o nasa magkaibang kulungan yung mga manok natin na inilagay, so mapapansin nyo hindi sila nag-aaway dahil first time nilang magsama-sama at bago yung kanilang lugar na napaglagyan natin. So yung mga manok natin ay hindi mag-aaway dahil lahat sila ay naninibago. Kumpara kapag meron ng nakalagay o meron ng nauna dito at lalagyan natin ng panibagong batch ng manok, ay talagang mag-aaway po yun at mabubuli yung mga bago nating inilagay. So ganyan lang po. Alright.
So dahil wala nang manok ito mga ka-farmers, ay i-disinfect muna natin ito. Ito, gamit na natin disinfectant na tubig na hinaluan ng Zonrox. So yun ang spray natin dito para mamamatay yung mga bakterya at saka maglalagay tayo ng panibagong manok dito. Alright. So yan ang mga sisiw na itatransfer natin mga ka-farmers. So timing na hindi na nasira yung kanilang pang-ilaw dito. Kaya itatransfer na natin ito dahil malalaki na, oh, nagsisikipan na. So ito na lahat mga ka-farmers yung mga sisiw natin na nandun sa loob sa brooder. So <laughs> makikita nyo malalaki na talaga sila. Agay, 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 agay. Malalaki na talaga sila oh. Kaya nagsisikipan na sila doon at dito medyo maluwag yung kanilang area. So mas mabuti na ito. So marami tayong babae dito mga ka-farmers na makukuha. So meron tayong 13 siguro yung mga puti natin na babae. Meron tayong Barred Rock na 4 na babae at yung itim. Merong isang babae na itim. So ayos talaga sa breeding na ito. Maraming babae tayong nakuha. Alright. Papapakainin lang natin muna. Let's go. So yan oh, gutom na gutom na sila. So dry feeding yung pinapakain natin at yung feeds ay Integra 2000. So yan oh, yung bar dito puro babae yan. Yan, babae, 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 babae. So marami tayong layers dito.
So yan mga ka-farmers, uhaw na uhaw yung ating mga sisiw dahil kaninang umaga ay wala pa silang inom na tubig. Dahil yung tubig nila doon sa brooder nila palaging nauubos. Kasi isang litro lang yung kanilang painuman. So ito 2 litro, hindi agad yan maubos sa kanila. At pagdating ng mga ilang araw mga ka-farmers ay ita-transfer din natin itong mga lalaki. Ise-separate natin itong mga lalaki dito sa mga babae. So ang main reason natin dyan kung bakit natin ise-separate ay para hindi mabubuli yung mga babae at hindi maiiwan sa pagpapakain sa kanila. Dahil kapag merong mga lalaki dito sa loob ng grupo ng mga babae, ay yung mga lalaki lang ang malakas kumain. So yung mga babae ay maiiwan dahil kasi nga nabubuli sila at madali lang silang maitulak sa mga lalaki. So kailangan nating i-separate sila para yung mga babae makakonsentrate yung kanilang paglaki at yung pagkain na para sa kanila ay makakain nila. So yung mga lalaki naman, lahat ng lalaki ay magsasama at dun sila na yung sa kompetensya sa kanilang pagkain. Alright.